Ng kopya ng draft resolution na layong ibasura ang kaso. Ayon kay House Prosecutor at San Juan Representative Bel Zamora, tuloy-tuloy ang kanilang paghahanda para sa impeachment trial. Katunayan, nagpa-practice na rin daw ang kasamahan nilang si House Prosecutor at Batangas Representative Gerville Luistro
Animal, no? Yung kay kapatid ni De Lima, dalawa na sila sa kongreso ngayon. Nag-practice na daw! <laughs> Ay, nakayawan. Yung mga dilawan talaga. Ito yung gustong mapanood ng mga dilawan, yung kanilang mga kakampi na mag-stand out, no? Ganyan. Na ganyan ba? Gusto mag-grandstanding. Yan yan, hinahintay nila yan. Gaya yan si Zamora, hinintay nila mag-grandstanding ba? Kasi, siyempre, susunod naman, twenty twenty-eight, di ba? Eleksyon. Ganon ang gusto nila, makalibre. Huwag na mag-practice, day, kasi talo man, day. <laughs> Wala, walang trial yan. Kukonvene lang konti, mapag-usapan, no? Dismiss. Dismiss! Huwag nang umasa. Oh, Diyos ko.
na naatasang magbasa ng articles of impeachment sa June eleven sa sesyon sa Senado.
Mm.
Giit ni Congressman Zamora, malinaw na konstitusyon na wala pong mandato or uh, malinaw sa konstitusyon na walang ibang mandato ang Senado kundi litisin si V P Sara bilang nag-iisang inatasan ng saligang batas para maging korte na didinig sa impeachment complaint.
Mm. Mm. Mm.
Sa pagtatapos ng paglilitis, dun pa lang magpapasya ang mga senador kung ia-acquit o i-convict ba si V P Sara.
Mm-hmm. Wala na kasing trial. Hindi na kasi pag-usapan yung conviction at saka yung uh, acqui acquitted ba or convicted. Wala na, hindi na pag-usapan yan. Ang pag-usapan na lang nila yan kung itutuloy ba o hindi. Ang mga senador kasi nakapagdesisyon na kasi wala nang oras. So mauubos ang panahon nila tungkol dyan, hindi na mahahabol. So ngayon, hindi naman po pwedeng itatawid pa sa twentieth Congress. Maraming umaaray ng mga senador. Ang sabi nga ho ni ano, uh, Tolentino eh, two-third ang kailangan para matuloy yan. Anong two-third sa labindalawa? Sa labindalawang matira, meron ba? May two-third ba? Ilan ba senador? twenty-four. Yung labindalawa, two-third? Wala na nga. Pati mismo si, ano, si Tolentino. Kahit anong gawin niya, wala nang mangyayari dyan eh. Hello yo.
Katunayan, ikinagulat pa nga raw nila na may lumutang pang papel o draft ng resolusyon para i-dismiss ang kaso.
Mm. <clears throat> Mm.
Paano raw nangyari na mismong mga senador pa ang handang labagin ang ating konstitusyon?
Oy!
Pakinggan natin ang pahayag ni Congresswoman Zamora.
The mere drafting of this uh, of this document shows that they were willing to uh, violate the Constitution, the supreme law of the land.
Mm. Alam mo, abogada ta, di ba? Anong binabiolate supreme law of the land? Mm.
Los, los, oy, abo- abogada? Ma'am, walang nilalabag. Sinusunod lang po ng Senado ang provision po. Dahil nakalagay din naman dun po sa nineteen eighty-seven Constitution na bawal po tatawid sa kabilang bakod, walang jurisdiction ang next Congress. Sa kung ano man ang pinag-uusapan sa nineteenth Congress, ito ay patungkol sa impeachment eh. So ngayon, kung sabi nga ni Attorney Tolentino, kung itutuloy natin yan, sobra-sobra na po ang ginagawa nating paglabag sa saligang batas. Hindi ho po pwedeng ituloy dahil malalabag ang saligang batas. Sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Itong mga bataan ni Tambaloslos o itong mga nasa Senado na mga senyor na mga abogado? Hindi ko ba alam bakit nakapag ano dyan ang mga sina, sina, uh, ab, abogado, abogada, no? Paano nagiging abogada? Alam nyo, ang nakakalungkot, dahil sa panahong ito, under Ngagba admin, ang mga matatalinong mga abogada, abogado, nagiging bubo. <laughs> Nagiging unga-unga. Bakit? Dahil nga sa kagustuhan nilang sundin kung ano ang gustong mangyari ng mga puon nila. Eh yung mga puon, puon nila, wala ding mga alam. Si Ngagba walang alam. O yun ang kagustuhan ni Ngagba. Eh, alam nila mali. Eh, susundin talaga nila. Tama ho ito. Sa, sabi nga ho, sabi nga ho ni Ngiwim sa K O J C, ang mga pulis ni Turi, walang dalang mga baril. Naniwala naman tayong lahat. Ay, hindi pa talaga kami naniwala doon ha. Wala kami naniwala. Hindi ako naniwala doon kasi alam ko may mga baril. Yung mga Pilipino, yung mga supporter niya, naniwala. Sama siguro to. Pati mga media naniwala. Wala daw talagang baril. Paano nangyayaring walang baril? Oh, ito yung, ito yung mukha ng mga politiko under Marcos admin. Mga ugag at tatanga-tanga. O ikaw, supporter ka ng gobyernong ito. Alam mong mali yung sinasabi ng U M, bakit hindi ka kumuda? Bakit hindi mo pumuna? Hindi mo pinuna? Hindi mo tinama? Kasi nga, dinudyos nyo si U M pati si Tambaloslos. Ito yung problema sa ating bayan ngayon. Ang mali, tinatama. Ang tama, minamali.
Sige nga, tuloy nga, abogada.
So that in itself is very shocking for all of us. It's a mere scrap of paper kasi hindi naman na-file.
Mm.
Kaya lang the mere fact na nag-draft sila ng isang resolution that openly violates the Constitution is shocking for us.
Mm. Violate the Constitu- Constitution. Hindi Constitution ang binaviolate ho. Yung inyong kahunghangan. Pumalag kayo dahil hindi nyo gusto yung uh, resolution ni Senator Bato. Bakit ba? Bawal ba magpasa ng resolusyon ang isang senador sa Senado na sa tingin niya ito ay mapag-usapan dapat sa plenaryo ng Senado? Hindi yan bawal. Yan ay karapatan ng isang senador. Hindi pwedeng paglabag yun. Walang paglabag doon. Paano magiging paglabag? Iipapasa ang resolution, ang hangarin ay ipa-dismiss ang impeachment complaint, tapos tatalakayin. Di ba, ma'am? Draft pa lang, ma'am, eh, may paglabag na. Ngayon, pag tinalakay sa plenaryo, pag ang lahat ng mga senador ay nakapag-desisyon at magkasundo doon sa resolusyon, kung resolusyon, kung ano man ang kanilang desisyon, walang paglabag sa saligang batas. Yan ay tungkulin ng senador na talakay na kahit anumang resolusyon sa Senado. Kagaya sa inyo, diyan sa Kongreso. Kung meron palang resolusyon na ipapasa sa Kongreso na hindi gusto ng mamamayan, ay paglabag na sa konstitusyon. Kaya nga magpasa kayo ng resolusyon para mapag-usapan ninyo, para walang malalabag na konstitusyon na sinasabi mo, abogada. Di ba, madam? Gumaganon lang kayo, kumukupa lang, umiipal, rumirisbak lang sa Senado kasi nasasaktan kayo. Dahil hindi ninyo ini-expect na darating pala sa punto na i-dismiss agad yung inyong uh, impeachment laban kay Vice President Inday Sara dyan sa Senado, malas nyo. Dahil may numero ang mga Duterte. Hindi man natin inaasahan eh, na mas, mala- mas malakas pa pala ang mga Duterte at marami pa ring mga Pilipino na bumuboto sa mga Duterte na patunayan natin nakaraang eleksyon. So, ito yung nagiging resulta. Ang nangyayari ngayon ng de facto dismissal sa impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara, yung resulta po. Yan ang da- dahil sa resulta nung nakaraang eleksyon. Ay nga tuloy, oh. <clears throat> Hiningal.
Ruth, yun nga muna yung latest dito sa Kamara. Balik sa'yo.
Marian, yung binanggit mo, no, na kumpiyansa nga sila na matutuloy, but just in case, no, hindi mangyari yan, may binanggit ba yung mga kongresista kung ano ang plano nila?
Mm. Mm-hmm.
Yes, Ruth, natanong din nga natin itong si Congresswoman Zamora kung anong plano nila sakaling ang hindi tuloy ng Senado itong impeachment trial. Sagot dyan ni Zamora, eh, hindi raw nila naiisip, no, kung ano yung gagawin, kung dapat magdala niya sa Korte Suprema. Wala raw yan sa kanilang dahil para po sa kanila, hindi po optional. Dapat pong maglitis ang Senado kay V P Sara.
Ang bobo rin naman ng kongresista na yun. <laughs> Tangina mo, no? Hindi daw nila alam, so nalilibugan sila. No? Kung i-dismiss agad ng uh, Senado, hindi nila alam anong gagawin kasi gusto daw nila maglitis. Tangingot. May nagtanong, oh. Si Eli, dalaga na bisdak? Oh, da- da- dalaga yata, ma'am. <laughs> Turuan ko kayo. Ganito gawin ninyo mga kongresista.